Pag meron ka ng tatlong to ay pwedeng-pwede ka na magsimula magnegosyo ng isdaan. Kahit maliit lang na puhunan ay pwedeng-pwede na.
Saka lakas ng loob. Yung nakakanito mong nakalimutan.
Oh, may nag-comment banda doon sa dulong-dulo. Lakas ng loob. Tsaka dapat hindi ka nahihiya. Okay, number 1, tulad nga ng sinabi ko sa iyo kanina, puhunan. Kahit 2,000 lang ang ipuhunan mo sa pagtitinda ng isda ay pwedeng-pwede na. Pangalawa, dapat yung location. Mas maganda kung mas malapit ka sa palengke. Pero mas maganda kung ikaw pa lang mag-uumpisa na maglagay ng palengke doon sa lugar nyo. Pangatlo ay dapat yung skills. Oo, kailangan ng skills dahil maraming magpapakaliskis sa inyo ng isda at magpapalinis. Yun ang kahinaan ko kasi hindi ko pa masyadong gamay yung paglilinis ng isda. So, sa kaibigan ko na nagtanong kung paano magtinda ng isda ay, eto na yung video para sa'yo. Yun lang, salamat!
Magkano puhunan?